Ngayon ay magluto po tayo guys ng atsarang papaya. Yan, ito na pong aking atsara guys. Ay ginlagyan ko siya ng asin para magtubi siya. Hindi ko na siya guys ginhugasan kasi ganyan kami mag, ano, magawa ng atsara sa Pilipinas. Sa Ilonggo style yan guys. Ito po ang aking ano, ang aking design design guys ay carrots na may flower flower, luya, onion, garlic, bell pepper, kag uh, sili nga medyo maanghang guys. Uh, hindi siya tama kaanghang yan guys. Tapos uh, buong paminta, yan, asin. Depende sa inyo, tikman nyo muna guys kung kung mas ano ba ang lasa. Ito pong aking vinegar, sugar, at saka yellow powder. Ang tawag, ang ano, ang kalawag. Sa amin ay kalawag, turmeric guys. Yan po, ang kasimple lang guys ang aking mga sangkap guys. Tara, masarap guys yan sa mga pritong prito guys. Ay grabe guys, mahal dito guys. <laughs> Sa ano, sa Turkey ang ano, ang papaya. Isang buong papaya, seventy lira. <laughs> Yan, tayo ay maggawa na guys. Yan, i-ano lang natin. Oh, nagtubi na siya guys. Basta ilagyan nyo guys ng ano, ng asin. Nagtutubi yan guys. Yan. Pagbalat ko kanina guys, ay ginhugasan ko siya. Tapos gin, ginganyan ko guys ang ganito. Ang gamit ko guys. Yan. Kasi wala man dito sa amin raspador. Sa Ilonggo pa guys, raspador, pangkudkod. Yan, kunin na natin ang, ang tubig guys. Ganan lang natin guys. Yan, ito na po guys. Tapos ko na siya ginpigaan guys. Tayo ay magpakulo uh, na ng vinegar. Yan na po ang ating vinegar guys. Dapat uh, maano siya guys, maluto gid siya guys. Yan, tapos ilagay ko na guys ang sugar. Depende sa inyo guys kung ano katamis ang inyong i-ano guys sa inyong atsara guys. Ako ay hindi matamis guys. Yan, i-ano na natin guys. Yan, ginlagay ko na guys ang uh, tawag luya at saka garlic para mabango ang ano natin guys, ang ating suka.
Yan guys, nagkulo, nag-ano na siya guys, nag kulo-kulo na siya guys, kanina pa yan. Ilagay na natin guys ang onion, ang ating flower na <laughs> design na carrots, bell pepper, sili, <clears throat> buong paminta, ay sorry, turmeric, para magkulay ang atin ano, ating atsara. Haluin. Haluin natin guys. Dapat guys maluto ang ang vinegar guys kasi para magtagal ang atsarang papaya. Yan lang guys, kasimple ang aking mga sangkap pero sigurado masarap. Yan po, luto na yan guys. Okay na yun ang lasa. Ilagay na natin ang ating ano, ang papaya baw. Diba guys, ang sarap. I-close na natin ang ating stove. <clears throat> At halu-haluin natin guys. Yan ang ating atsarang papaya. Masarap ito sa piniritong isda, piniritong baboy. Lahat na pinirito guys. Masarap ang atsara. Yan, hindi na ako guys naglagay ng mga ano guys, ng mga pickles. Yan lang kasimple guys. Ganyan ako maggawa ng atsara. Yan, tikman natin guys kung ano ang lasa ng ating atsara. Mm-mm, sarap. Sarap. Yan po.